Alright, alright mga idol. Magandang magandang gabi sa inyo mga idol. Nandito na naman nagbabalik ang inyong lingkod, Kuya Jomar Lagatao Vlog. <laughs> At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, aba, mag-subscribe ka na. Huwag mo rin kalilimutan mag-iwan ng bakas, pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video mga idol. At siyempre mag-subscribe na kayo para magkakaibigan na tayo. At ayan na nga mga idol, habang pumapasok ako papunta sa trabaho kanina mga idol, meron ako nakuhanan ng video mga idol na isang kapwa kong riders na nasagi ng jeep. At siyempre habang nandun tayo, siyempre tumulong na rin tayo kasi yung ibang mga riders mga idol, hindi siya pinansin mga idol. Halos dalawa lang kami na tumulong sa kanya mga idol. Kaya shoutout kay kuya, maging sana okay lang siya, hindi siya napuruhan masyado mga idol. Kaya ito na mga idol, panoorin nyo na ang video na to. Ayan, good morning, good morning mga idol. Biyahe na naman tayo. Tayo papasok na naman sa trabaho mga idol. Good morning sa inyong lahat. Sama ng panahon, parang uulan. Mukhang uulan yata. Sana wag naman. Wag naman sana umulan mga idol. Yung basura ha, Justin, palabas mo kila kuya. Sarado mo dito. Sama ng ano? Mukhang uulan to ah.
Ayan, biyahe-biyahe na naman tayo mga lodi. Araw na naman ng Monday. Huwag sana umulan. Mabibitin yung video natin mga idol. Pagas, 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 pagas muna tayo. Para sigurado. one hundred, unleaded. Ayan, biyahe na ulit. Biyahe-biyahe na ulit tayo mga idol. Aabot lang gasolina natin hanggang doon sa ano, trabaho.
Dito na naman tayo dadaan sa ruta natin, Barangay San Joaquin. Ito mga idol, palagi yung ano natin kasi dito malapit. Shoutout pala sa mga masugid kong mga subscriber ko dyan. Maraming maraming salamat mga idol. Ayan mga idol, dito na tayo sa bagong daan. Dito sa San Joaquin Road. Bagong daan to dito mga idol. Ilang buwan pa lang to dito binubuksan. Lugar na to. Sa mga masusugid kong subscriber dyan, maraming maraming salamat mga idol. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe, aba, mag-subscribe na mga idol. Huwag kakalimutan, mag-iwan ng bakas. Pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa akin mga video mga idol. Para agad nyo makikita yung mga bagong upload ko na video. Yan mga yan, nagtatrabaho yan sa loob ng Clark. Napakarami po ng mga trabahador ng ano, Clark. Napakarami rin kasi kumpanya dun sa loob mga idol. Libo-libo yung mga trabahador doon.
Sana all.
Ayan mga idol, nandito na tayo sa Perimeter. Good morning, good morning po sa inyo lahat. Salamat naman, hindi tayo inuulan. Wala pang ulan na pangyayari. <laughs> Ingat-ingat po mga kapwa kong riders. Ingat po tayo sa daan. Lalo na po yung pumapasok araw-araw sa trabaho. Lagi po tayo mag-iingat mga idol. At siyempre bago ang lahat, bago tayo umalis, huwag kakalimutan mag-pray palagi mga idol. Yan po ang pinakamagandang gawin tuwing umaga. Bago umalis, humingi ng gabay sa ating Poong Maykapal mga idol. So ayan mga idol, biyahe-biyahe muna tayo.
Shit. Paano yan? Ayos ka lang, boss.
Okay ka lang, sir. Action.
Kasama mo?
Ha?
Napano ka, boss?
Tagal nakapangin.
Nabala ako sa dito. Ano? Wala tayong ano.
Tagal na.
Na. Oo. Boss, pag ano na lang, may pasok pa kami sa trabaho eh. Ayun mga idol, kawawa naman yung si Kuya. May pasok pa tayo sa trabaho, di na natin matulungan. Kung na siya maano. Kawawa, nasagi siya ng jeep. Hirap talaga yung ganyan.
Di ko na siya maano mga idol dahil may trabaho pa ako. May pasok pa ako sa trabaho. Meron naman yan darating ng mga traffic enforcers, mga mag-iimbestiga, kaya i-ano na lang natin. Nasa harap naman siya ng S M Clark. Oras na tayo. Hindi ko na mga idol na tulungan ng ano yung aksidente mga idol dahil oras na. Papa, may ano kami sa trabaho. Lalo na importante yung gagawin namin sa trabaho mga idol, hindi ako pwede malate. Marami naman ang tutulong doon. Hindi lang naman ako ang nandun. Nandun din si kuya yung nakabangga sa, sa riders, kaya tutulungan niya na rin yun mga idol. Ba, gumigit na muna. <laughs> Loko yun eh. Ayan, dito na tayo. Yung tinulungan pala natin kanina na aksidente. Baka isipin nyo na iniwan ko na lang, hindi. Pasensya na po sa mga ano. Eh, may trabaho rin tayo mga idol, kaya marami naman mag-aasikaso dun. Kaya iniwan ko na. At saka mayroon naman mga traffic enforcers dun sa harap. Tinulungan lang natin makatayo si kuya para ay maitayo yung ano niya, yung motor niya, kasi nakadagan sa kanya mga idol. Eh, may trabaho rin tayo mga idol, kaya hindi ko rin masyadong natulungan. Ayan, hanggang dito na lang. Bye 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 bye.